Pati inhale, tanga. Dalawa yun. Dalawa yun, inhale, exhale. Inhale.
Tanga, tinatanong mo kung saan ka magaling.
Siyempre, automatic yun. Pag honor ka, dapat magaling ka sa lahat ng subject.
Pakiulit.
Magaling sa lahat ng subject.
Subjects. May S.
Bingi, sabi ko, sa lahat ng subject.
Bakit may S yung lahat?
Ilan ba yung lahat?
Marami!
O, tanga ka, plural yun.
What is plural?
Plural lang, di mo pa alam.
Then what is plural?
Plural! Pag bulaklakin yung suot mo, plural. Ang kalaban niya, checkered.
Eto, eto serious ah. Ano ba talaga paborito mong subject?
Siyempre, yung pang-honor.
Ano?
Science!
What is science?
Subject, tanga ka!
Ang tinatanong ko sa'yo, definition ng science.
Siyempre, nakalimutan ko na yun. Ang tagal na nun. Bata pa ako nun. Move on, girl!
Science talaga? What are the branches of science?
Ulul, isa lang ang science, hindi yan nagtayo ng iba. Nag-branch out yan?
May branches yun!
Hindi ko pa napuntahan.
Tsaka sa sinasabi ko branches ng science, physics, anatomy, biology, chemistry, astronomy, botany.
Ang walang ganyan-ganyan.
Oh my God, ask smart people here.
Ganun ba yon?
Ah, binago niya? Tanga, walang binago doon.
Nung batch namin, science lang yon, tanga.
Tanga, kahit batch pa ng mga lola natin, may branches na yon.
Hindi naman talaga yun yung paborito ko, math talaga, math.
Science nga, hirap ka, math pa?
Mahilig ako sa number.
Chas, always remember that math is a very tough subject.
Hindi din. Ulul, lahat ng subject pantay-pantay lang. Walang ano, tap-tap. No?
Tanga, tough, mahirap.
Gago ang English ng mahirap. Poor! Huwag mo ako minamali, ah.
Halata naman paborito mo, math. Tingnan mo yung ilong mo, divided.
Bakit?
Oh my God, personal.
Hoy, baguhin niyo yung usapan.
Huwag po kayo mag-alala, hindi po kayo kasali. Divided ang pinag-uusapan. Yung inyo po, multiply.
Wala ka na rin bukas.
Patawarin po ako.
O bakit? Totoo naman ah.
Ano?
Isang kidlat lang yan. <laughs> Hoy, totoo naman ah!
Bakit?
O bakit? Yung ilong mo? Hindi?
Ang yabang mo, kung di ka pa nagpagawa ng ilong, magkamukha lang tayo.
At least ako nagpagawa, nagpa-enhance. Eh, ikaw?
O bakit? Nagpasira ako. Mas mahal magpasira kaysa magpagawa. Yung iyo, isang doktor lang gumawa dyan. Ako lima nagtulong-tulong para ayusin yung batak. Barakin lang yan.
Matagal ka paborito mo?
Oo nga.
Problem solving, kaya mo?
Lahat ng problema na pagdaanan ko na ulul.
Okay, addition para mabilis-bilis naman yung sagot mo ha.
Bilisan mo yung tanong.
Bibigyan kita ng six hundred apples, dadagdag ko ng five hundred, may fifty, may ten, may five, may two, may one, ano sagot?
Thank you.
Bakit ka nagpapasalamat?
Ikaw kaya bigay ng six hundred na mansanas, may five hundred pa, may two hundred, may ten. Tangina mo, ang dami nun. Hindi ka magpapasalamat.
Ang hinihingi ko sa'yo, yung sum ng mga apple.
Pag nagbigay ka, huwag ka manghingi ng kapalit. Masama yun.
Ang sabihin mo, hindi pa kayo nakapag-aral.
Excuse me, meron bang honor na hindi nakapag-aral?
Ikaw!
Uy!
Uy!
Elementary exclusive school, high school exclusive school, puro exclusive.
Ano pangalan ng exclusive school nyo?
Yun nga, exclusive elementary school.
Tanga! Ano po exclusive? Anong pangalan?
Yun nga yun, sinunod yun sa pangalan ng may-ari, si Don Emmanuel Exclusivo.
Halatang hindi ka nakapag-college sa bobo mong yan. My God.
Excuse me, my dear Darla. I college.
Ano?
I college myself.
Tanga! Wrong grammar ka na naman. Asan yung verb doon?
Hanapin mo ako pa?
Hindi mo kasi alam yung verb!
Hoy, grade one pa lang, tinuturo na yung verb.
What is verb?
Iba-ibang klase ang verb, tanga.
What is verb?
Iba-iba.
Ano?
May, may angry verb. May Tweety bird, may big bird. Meron pa nga iba, Thunderbird.
Kahit ano sabihin mo, mali ka pa rin.
Tagalogin mo kaya, ano sa Tagalog yung myself?
Ako?
O, tama naman, I college. Nag-college ako, myself. Tama?
Mali!
I college myself.
Mali nga!
Alam naman yung college myself? Ikaw ba nagpaaral sa akin? Gago. Magulang ko nagpaaral sa akin, I college my parents.
Mali!
I parents my college.
Mali nga!
I parents to college myself. Choose among the parentheses.
Saan ba yung punyetang school na yan? And I'm sure, kachipan yan. Oh my God.
Pamayaman!
Ano bang mayaman?
D C C U ang...
Ew! Hindi kilala!
Tanga.
Pag a- apat na letters yon.
Pag apat na letters, pang mayaman, agad-agad.
Oo, ganun yung tanga. Ang mga ka-level namin, mga apat din ng letters.
Ano?
D L S U. At saka Ateneo.
Tanga Ateneo, hindi yun acronym. And I bet you don't know the word acronym.
Acronym lang, hello.
What is acronym?
Acronym! Pag sumali ka sa fraternity ng Acro, tatanungin ka ng leader, anong name mo? Ganun ang acronym.
Yeah. Gamit-gamit ko pa ng mga school. Ew.
Bakit? Alam ko naman yung mga tawag dun ah.
Anong tawag doon?
Di ba ang De La Salle, ano, Green Archer?
Archers, may S.
Tanga, isang estudyante lang nakausap ko. Huwag kang pa.
Bakit kayo sa D C C U?
Brown napkin!
Oh my God, you look like one. The two of you.
Ano? Kumakayabang ka?
Huwag na ko may sabi ulit.
Ang yabang-yabang mo, bakit ikaw? Di ba Ateneo ka?
Yeah, and I'm proud of it.
Anong tawag sa inyo?
Excuse me, Blue Eagles.
Kaya ang bokons, mga bobo kayo.
Ba't ako naging bobo?
Nagtanong ka pa, sa tanang buhay ko, hindi pa ako nakakita ng Blue Eagle, gago. Pag blue parrot yon. Dapat kayo blue parrot. Tangina mo.
Eh, wala kami maisip eh.
Kasi nga bobo kayo. Gusto niyo pala ng blue, sana gano'n kayo. Blue Marlin. O, Blue Babies. Blue Flame Gasol. Ang dami-daming blue, Blue Trip. O kaya blue sang itim. Parang malito kayo, blue ba o itim?
Kahit anong sabihin mo, champion naman kami.
Eh di sana Gold Eagle.
Kung talaga social kayo, bakit hindi ko kayo nakikita sa U A A P?
Saan yung school na yan?
Oh my God, it's not a school, it's an organization of college students na mahilig sa basketball.
Ay, hindi. Nang palistahan, hindi kami nakapagpalista dyan.
Ano to, liga ng barangay?
Kasi hindi kami, hindi kami nakasama! Sige, mainit yung ulo ng principal!
Na ano?
Ano, principal?
Oo.
Hoy, Chats, mind you, pag college ang tawag sa kanila ay elementary, high school. Oh my God. So, binago na talaga. Ang tawag na walang binago, dean talaga. It's dean.
Sa amin kasi, pangmayaman, sosyal, kaya ang tawag, dalawa. Ganon.
Ano?
Principal Dean.
Dean lang, dean.
Sa amin, ganon, tanga, pag may meeting kami, ladies and gentlemen, our Principal Dean. Ah, kayo po? Ah, kayo Dean. Ah, siya Dean, ikaw Dean, tayo Dean.
Yeah, you know, I really don't want to talk to you because you're the epitome of stupidity.
Ay, hindi alam ang epitome.
Talaga, hindi niya alam.
Alam ko yun.
Oh, what is epitome?
Epitome.
Ano?
Pag ako yung pumito, epitome.
Eh, paano pag ako'y pumito?
Eh di epito mo, bahala ka buhay Mo!
Oh my God, you're so ridiculous!
Tarantado, huwag mong dinadamay dito yung anak ni Hercules.
Such a bitch!
May swimming pool kami! We don't bitch!
Cute. Oh my God, talk to the hand.
Ang yabang-yabang mo, social ka, bakit pag break time sa school niyo, saan kayo kumakain?
We have a canteen and it's so big.
Kantin lang! Ew, Jologs, kadiri, loser!
Bakit kayo?
Pag mayaman, hindi sa kantin kumakain. Pag kami nagugutom kami, we ate outside.
Tanga, we eat.
Tanga, we ate outside. Walo kami kumain sa labas. Minsan kami sama-sama tatlo, we eleven outside.
At saan naman kayo kumakain na, Ber?
Restaurant!
What's the name of the restaurant?
Yung kakaiba yung tunog.
Like?
Mga ano, Dolce Nea, ganyan. Dolce Latte.
Ano naman ang kinakain niyo doon?
Pangmayaman!
Ano?
Salad!
Ano?
Salad!
Anong klaseng salad?
Lahat ng salad nakain ko na.
Ano-ano ang klase ng salad?
Nakain ko na nga, ubos na.
Hindi mo kasi alam. Kain ka na kain, hindi mo naman pala alam.
Tanga, yung mga ano, vegetable salad, green salad, garden salad, ganon.
Tanga, vegetable, garden, green, iisa lang yun.
Tanga, pag pinag-isa mo yung kaning baboy yun, tanga.
Okay, kung talaga nagsasalad ka, ano ang pinakagusto mong dressing?
Ganito lang, casual.
Just dressing!
Bakit? Pagkakain ng salad, kailangan naka-long gown? Pwede na naka-shirt dun eh.
Just dressing ang sinasabi ko, yung mga vinaigrette, Caesar, ranch, olive.
Linawin mo kasi yung mga sauce.
Ang alin? Anong sauce?
Basta yung sabaw.
Oh my God, I don't know what you're eating, but still, it's so icky.
Arte-arte mo. Bakit? Pag merienda, anong kinakain niyo sa Ateneo?
We eat pizza, Dear Darla by Yellow Cow.
Eh, pizza, common! Nakakadiri! Double loser.
Bakit kayo? Ano kinakain nyo?
Hello, pag mayaman, hindi kumakain ng pizza.
Ano?
Donut.
Ew, is a bakery na five pesos with asukal, so diabetic.
Hello, excuse me, mind you, ang pangalan ng donuts namin, Jayco at saka Krispy Kreme. Hello, pang, at ang kapartner, Mocha Java from Starbucks.
Wow!
Tanga, walang mocha java sa Starbucks.
Meron.
Tanga, sa Coffee Bean yun.
Ah, tinanggal na.
Walang tinanggal doon!
Meron din mga mocha-mocha doon.
Anong mocha?
Mukha mo.
Nag-Starbucks ka? Diyan.
Araw-araw ako nagkakape sa Starbucks, ninenervyos na nga ako eh.
Sige, kung talaga nag-Starbucks ka, paano pumunta isang sosyal na katulad mo sa Starbucks?
Pag mayaman ka, dapat pupunta ka ng Starbucks, papunta ka pa lang dapat nakataas na kagad yung ulo mo.
Bakit ang taas ng ulo?
Ganun yung mga mayaman para mukhang elite.
What is elite?
Elite!
Oh, ano yung elite?
Pag nabasa mo na yung message, elite message.
Delete yun!
Delete yun.
Oh my God!
Mayaman na. Tama, ganun yun.
Ew!
Tapos pag mayaman ka, tapos pupunta ka ng Starbucks, dapat pag naglalakad ka, yung tuhod mo hindi nagdidikit.
Anong hindi nagdidikit?
Ganyan lang, diretso.
Paano ka maglalakad?
Ganyan. Boy. Boy.
Ganon. Paano pag may nakalimutan ka?
Babalik ka lang, boy. Ganon, tanga.
Eh.
Tapos, pag mayaman ka, tapos pupunta ka ng Starbucks, pagdating mo sa Starbucks, huwag ka kagad papasok.
Bakit hindi ka kaya papasok?
Natural! May salamin na nauntog ka, tanga. Hintayin mo buksan ng guard. Tapos pagdating mo sa loob, mamimili ka ng ano, ng upuan. Meron lamesa, may nakapalibot na upuan, meron namang isa yung ma- mahaba, malambot, sopa. Pero pag mayaman ka, hindi sopa ang tawag doon.
Ano?
Couch! Hello, alam na alam ko yan, no? Nakasabay ko kaya magkape si Jaworski. Sabi ko, ay, Couch Jaworski. Eh, may dumaang ipis. Ah, may Couch Roach.
Tanga, cockroach!
Yung manager ni Pacquiao, si Couch Roach.
Alam mo, ang gulo mo kausap.
Pwes, kaya ito. Kasi yung po is so pangit. Oh my God.
Nandun na tayo. Ba't di na kasi tayo?
Hindi, pangit ka talaga.
Ang yabang mo. Maganda ka nga. Ang laki naman ng titi mo.
<laughs> Oh, tigil na.
Pangit.
Papaboy na na, papaboy ang punyeta kayo. Isa ba sa inyo nanalo Best in Talent?
Siya po!
Hindi ako!
Sino?
Yung malaking bunganga.
Sino yon?
Eh, B M the Big Mouth.
I deserve niya. Ladies and gentlemen, si B M The Big Mouth po ay nag-represent na yan ang bansa natin sa World's Got Talent na ginawa sa London, tapos sa Russia, sa Taipei, tapos yung latest sa Germany. So a big round of applause for the best in talent, B M The Big Mouth.
Thank you. Come on. Para sa'yo.